Magandang umaga sa ating lahat mga kadagat. Ito na nga pala yung huli natin ngayong araw na ito. Kita niyo naman, nakakaisang banyera na tayo. Meron pa tayong huli dito mga kadagat sa kabila natin, ano, lagayan. Kaya mamaya papakita sa inyo. Ito na yung sinasabi kong kabilang lagayan mga kadagat. Kitang-kita niyo naman, nag-uumapaw ang huli natin ngayong video na ito. Kaya samahan niyo kami maglapag dito, mga kadagat, ng ating huli. At sabay-sabay natin itong ibenta. Papabilisin na nga pala natin yung pagtatakal dito ni Kuya para mabilis tayo matapos. Eto na nga guys, malapit na tayo matapos. Nasa last batch na tayo. Kaya may alam matatapos na ito guys. Kaya naman tapusin niyo ang video natin para makita niyo ang huli natin. Kita niyo naman kung gaano karami, di ba? Dito tayo nakaswerte mga kadagat. Kaya naman tapusin yung video natin para masaya tayo always. Ito na nga guys, tapos na tayo. Konti na natitira sa loob. Maraming maraming salamat sa panonood ng video natin. Naway naging masaya rin kayo sa panonood ng video natin. Ito na nga guys, dito na tayo matatapos. Maraming salamat sa panonood nyo. Thank you for watching. I love you!